Munggo, magsabaw ta niya, butang natong tanglad. Ayan guys. Ay, nako. Ito yung sinabawang munggo natin guys. Ayan. Na may kamatis at saka luya, tanglad. Yan lang. Sarap ito. Lagyan natin ng asin. Asin, asin. Kunting asin. Saka lagyan natin ng magic sarap. Ayan. Lami kaayo ni guys. Lami ni kay mao ning kuan. Sinabawang munggo, dali lang kay lutuon diri sa ato ang walay laing sudan, mao na lang gyud madali-dali natong luto. Yung mad- madaling lutuin, munggo. At saka mura lang. Makatipid pa tayo guys. Ayan, ang subak natin ay ito yung daing bulad, bulad nga pinikas. Ayan. Ayan, bulad na pinikas. Ayan guys, itong bulad nga pinikas. Tapos tayo bunga sa kamunggay guys. Ayan. Balatan natin to mamaya. Sarap nito. Bagoong lang ilalagay una sa ginamos. Lami kaayo. Yan. Nagkuskus, bibi. La, sige kalot. Guys, ilagay na natin itong ating ampalaya.
Ah, mamalingki ka karon.
Ampalaya. Tsaka, ayan. Abot tayo down sa ampalaya at saka okra. Ayan guys, ang ating sinabawang munggo na ayan, may daing ang yan, bulad ang subak. Subukan og bulad nga pinikas. Ayan guys, so lami ni kay dili kaayo ni para ang bulad. Guys, ang ating talbos kamote at saka ating tinangkong at saka ito yung malunggay. Napakadaming malunggay. Ayan guys, ihahalo natin mamaya. Kining mga gulay tanan guys, diri ni sa ato ang bakuran. Wala na ta nagpalit or manguha na lang tag kamunggay. Kini talbos sa kamote, tinangkong. Ginakuha na lang ni siya kay natay mga tanom. Yan guys, ilagay na natin ang, ang ating ayan, talbos sa kamote at saka tinangkong. Guys, ayan. Kalami ani ay sinabawang munggo nga daghang gulay. Unya bulad nga pinikas. Ah. Ilagay na rin natin ang ating kamunggay. Sa kadaghang kamunggay guys. So, puro na lang kamunggay.
Hurot na ni tanan ay. Hurot na ni tanan kamunggay ay. Daghan kaayo. Hmm. Tara. Thank you for watching, guys. Thank you, Sir Mika. Please don't skip my ads, guys. Thank you. Ito na to. Thank you so much. God bless. Ayan, luto na to. Pwede na tayong kumain. Sarap nito, guys. Oh. Ayan. Kahit ganito lang ang luto natin pag dito tayo sa barrio or sa bukid, malayo sa syudad, malayo at sa ano. Kahit ganito lang ang ulam, buhay na. Ganito lang ang ulam, buhi na. Ayan guys, ganito lang ulam natin, buhi na tayo. Ayan, luto na. Tayo na natin.